Ako. Ako. Ako yun.
Oh, opo, ako.
Ate. Si Ate Jessie, ate ko. Kasi mas matangkad siya. Ba. So. Baso.
Baso.
Ba. To. Bato.
Bato.
Ba. Ta.
Ta.
Bata. Ah!
Bata.
Ako bata! Si Ate Jessie. Si Erin. Si Uncle Jace. Ako.
Very
Baba.
Ano yung baba?
Ito.
Baba.
Hindi ganito yung Babadu.
Ganyan. Babalu, hindi babadu.
Babadu!
<laughs>
Si Red Ferrari.
Wait for right? <laughs>
<laughs> Ba. Ka.
Baka.
<laughs> Ba. La.
Bala.
Bala sa baril. <laughs>
<laughs>
Bu. To. Buto.
Buto.
Buto, ito.
Ito, buto natin sa katawan.
Ito o buto.
O, ito, buto ng manok.
<laughs> Kubo. Kubo!
Kubo.
Bahay kubo.
Oh.
Bahay kubo. Kahit munti. Bahay
Muntik. <laughs> Munti, hindi muntik.
munti.
Next. Ang basa sa Y, pag sa abakada, ya, ye, yi, yo, yu.
Ah! Kuya.
Kuya.
Kuya si Uncle Jace.
Kuya Zack. <laughs>
Tate.
Oh, anong next sa te?
Ti.
Oh, ang basa dito?
Ti.
Oh, ulit.
Da. Ti.
Dati.
Anong dati?
Dati nga, maliit pa ako.
Hindi. Ako nga dating baby pa ako, maliit pa ako eh, dati eh. Lita ko ganito eh.
Oh, dati.
Tapos dilita ko ganito. Dami. Anong dami?
Dami. Dami ng pagkain.
Ang dami ng pagkain ko, biskuit. Dumi. Dumi.
Dumi.
Dumi sa germs ko. Pag naghahawak ako ng madumi, buhangin to, naghawak ako, kinover ko yung, ano, yung tae.
Ng?
Pusa.
Basahin mo.
Dapa.
Dapa.
Nadaba. Na, di ba nadapa ako sa labas, may sugat ako.
Okay.
Ayan o.
Galing na.
Dapo.
Dapo.
Dinadapo yung sugat ko ng langaw.
Hello.
Ayan o.
<laughs> Okay, finish na. Very good. Oh, magbabasa ka pa ulit bukas, ha?
Lagyan ko star.
Tomorrow ulit, ha?
Lagyan ko star.
So good.
Yes!
Wow! Okay lang yan.
So, sulat star.
Yay!
Sulat ka dito ng very good.
Yay!
Dito sa taas.
Very good.
Bye-bye, guys!
Tomorrow ulit.
Mwah!